Yan, dumating na yung aming saging. Ito yung total ng aming ano ay saging. Mahigit 600 kilo ang harvest namin today. Ay, kahapon pala kasi ngayon ay naghahakot na kami. Ngayon, may kasamang uling. Saging uling.
Sabay na lang. Ano, kumuha ka ng ano na gunting.
Ang aso ko oh. Kasama ko rin yan sa bukid.
Pere.
Ha?
Sayang yung pang.
Diyan mo lang ilagay sa ano ay. Diyan oh. Pagkatimbang. Ay, pero kahapon pa yan hinango.
Ah, ano pa rin? Ito ah.
Kahapon pa yan.
Tama naman ang karton na yan.
Medyo mainit-init pa nga.